Sa wakas naman, matutuloy rin. Sandali, ma-check nga muna kung kumpleto na ang mga gamit namin. Baka may naiwan pa. Ay, tagal-tagal ko na hinihintay ito. Sa wakas, kung kailan patapos na ang winter. Check nga muna tayo. Dito yung trolley, mga pang-ihaw, tent, kumot, tubig, pagkain. Tangina na, kompleto na. Makakapag ano rin kami sa wakas, sa tinagal-tagal kung kailan patapos na ang winter. Makakapag-outdoor ulit kami. Susunduin na natin ang mga kasama natin. At diretso na tayo sa destinasyon natin. Excited na ako. Nako, nasa na kaya yung mga kasama ko? Ang traffic na rito. Oh. Yari tayo dyan, wala pa. Maliliit yata. Anong oras na oh? 4:30 na oh. Isang oras at kalahati pa biyahe natin papunta doon. Nasaan na kaya yung mga yon? Parang bit-bit namin ang buong bahay namin ah. Ayan, punong-puno na yung likod. <laughs> Overnight camping lang to mga gonggong. <laughs> Stop over muna kami, pagas kami. Mula dito, 1 hour and 15 minutes lang siguro. Pero siguro huhupa yung traffic dahil malapit na mag-iftar. Parang hindi kasya lahat ng gamit namin ah, punong-puno ah. Parang baliktad ah. Naalala ko last year nung nag-camping kami. Ang liit ng dala namin sa sasakyan pero ngayon parang mas dumami pa yung gamit namin ang dala. Bibili muna kami ng kape. Medyo mahaba nga pala yung drive na yun. Hindi na kami pwedeng tumigil dahil medyo gumagabi na eh. For sure madilim na pagdating namin doon. Tapos magse-set up pa ng tent, mag-iihaw. So magkakape na kami sa daan. Kabayan, saan napunta nyo?
Magkakampi.
Kakamping ka, itsura mo?
Galing ako opisina.
Kakamping ka, parang papasok ka sa trabaho. Bumalik ka doon, bihis ka muna. Tama naman oh, tama naman suot namin oh. Nakachinelas, naka-short.
Galing ako opisina.
Ikaw nakapang-office ka pa. Parang hindi ka belong sa group. Bihis ka muna doon. Nakarating din at nakapag-set up ng tent at ng lutuan. Yun, ready na kami mag-ihaw. Nagpapauling na at nagbo-bonfire na. Kanina pa yan ah. Anong oras niyo pa sinindihan yan? So, nakapag-set up na kami dito. Kompleto rekado. Pero hindi pa kumakain, magluluto pa. Pero may baon naman kami sinaing, mag-iihaw na lang at magpiprito mamaya. Mga inaanak, ngayon tuturuan ko kayo kung paano magluto ng barbecue. 3 ways how to barbecue pare. <laughs> Ninong Ry. <laughs> Marinade lang yan, mamasitas. <laughs> Para mabilis lang. Chicken wings, tsaka chicken breast, pang-ihaw. Boss, baka gusto nyo, nag-open kami ng ihawan dito sa may Fujairah. May kasama ko si Bryce. Boss, ano bang timpla niya? Napakasarap yata niya na.
Tamang ano lang yan, marinate na.
Matagal na po kayo sa business na to, boss.
Hindi, napadaan lang ako. Diyan lang ang bahay namin eh.
Sir, baka pwedeng delivery yan, talabat.
Talabat? Hindi. Ano na lang. Grab, wala bang Grab dito?
Pero meron. Napakasarap to inihaw namin, sir. Baka gusto nyo umorder, PM na lang kami. Ito yung ano, branch ng Dampa.
Dapa.
Oo, ito yung ano, version 2. Nanakaw na namin yung secret recipe kaya dinala na namin dito sa may Fujairah. Yan ako si Bryce, taga-ihaw namin. Yan yung ano, executive chef doon.
Version 2, 2.0. Wala, napatalsik po ako doon.
Bakit po kayo nag-resign, boss? Maganda daw po yung business doon ah.
Hindi, kinuha ko yung recipe. Magtatayo na ako ng sarili. Ito, nagsisimula na ako.
Ayun. Lapit na, patapos na yung iniihaw namin, tapos kakain na kami. Nag-umpisa na rin yung bonfire.
Umaga na po. Boss, gising na. Umaga na.
Wala akong kasalanan!
<laughs> Kasalanan saan?
Umaga na pala.
Gumising ka na.
Umaga na ako. Mga oras na ba?
Past 6 na. Halika na.
Pag-alarm mo, 5:30, magsa-sunrise sana eh. Taas na ng araw. Good morning sa inyong lahat. Kabayan, ano niluto nyo?
Itlog.
Luto na ba yung breakfast?
Oo.
Yan, tama-tama yan. Kagigising ko lang eh.
Regions of pain hidden under the surface of thorns filled with bright liquid about to explode. Oh, I suppressed it again, I'll confess to
Tamang luto muna ng breakfast. <laughs> Hotdog, itlog, corned beef. Ganito lang, sarap ng buhay pagka nagka-camping. Napakasimple lang. Kaso tinanghali ako ng gising eh, hindi ko nabutan yung sunrise oh. Sobrang taas na nung araw, <laughs> nagising ako. <laughs> Tik na yan. Yung pa naman yung inaabangan ko, nag-alarm pa ako kanina. 6:30, dahil 6:30 yung sunrise daw eh, sabi sa Google eh. Hindi ko naman inabutan. Buti ginising ako ni Kabayan.
I'm alone. It's been too long, been too long. Will you come by? I can't stand it when you are gone.
Nung nakaraan kasi, kung
Ito ang POV ng mga nakakamping na takot sa araw. Ayan oh, dikit-dikit kami. <laughs> Isang maliit na payong sa isang maliit na shade. <laughs> Tumaas na yung araw, ang init na. Bayan, ba't tawa na tawa dyan?
Hindi ako tumatawa. Tahimik lang oh.
Huwag ka nasa, ano ka, lilim ka, kami nasa init.
<laughs>
Sakit sa balat pala ng araw pagka ganitong oras. <laughs> Tama-tama, sarap maligo nito sa beach mamaya. Maligamgam na tubig, malamig, malamig na hangin, mainit na araw. Ah, perfect combination.
Kape na.
Tapos nagkakape. Yan oh. Nagkakape. Habang mainit, coffee is life.
Ay, so mag-apply ka.
Yung ganitong weekend lang. Walking by the beach, camping, chillax, kain, sama pamilya. Sarap. So finally, nabalikan na namin itong ni road trip natin nung previous vlog natin. Nabalikan natin, nakapag-camping na tayo. Kumbaga, huling hirit sa taglamig itong camping namin. Pero abot pa rin ha. Goods na goods pa rin mag-camping. Testingin nga natin yung tubig. Mukhang mainit na eh. Eh! Ang lamig! Ang lamig yung tubig! Puta na. Alas 9 na, lamig ko ng tubig. Tara, mamaya ako na konti liligo. Papainitin ko muna yung tubig. Puta, sobrang lamig naman ito. Guys, nakahuli kami ng crab. Ayan o, fresh na fresh pa. Pwede pwede to pang ano, Cajun. <laughs> Ayan o. Hello. Hello. Nagtatampo lang ako dito. <laughs> Kaya na pa kami nanghuhuli doon, wala kaming mahuli. Natsambahan namin to. Ayan o, fresh na fresh pa. Ang bilis pala lumubog nito sa buhangin. Pagkakita mo, kailangan ano, dahan-dahan ka. Tapos dadakutin mo yung isang buong buhangin, huwag mong dadakutin siya lang. Yun o. Oh, ayan, tutulog pa. Nagpapanggap na buhangin. Ah, isa pa ulit. Nakaisa pa ulit oh. Nakahuli pa ulit ng isa. Dalawa na sila oh. Ayun oh, nagpapanggap sila na tulog. Hello, hello. Alam namin, hindi niyo kami maloloko. Hindi kayo buhangin. Mga crabs kayo. <laughs> Bumapanggap na buhangin eh. Oh, hindi na gumagalaw. Oh, ito isa. Oh, sabi niya, boy pa ako, gago. Oh, tumatakbo, tumatakbo, tumatakbo. <laughs> Tumatakbo. <laughs>
Ay, nilulubog yan!
Ah, tatlo na yung nahuli namin guys, oh. <laughs> Isa. Dalawa. Huwag kang mga ninipit. Dalawa, dalawa, dalawa. Nasaan yung isa? Ito. Ito, nagtago na. Wala namang pasipit to. Mahirap guys, huwag yung dadakutin ng direkta. Kailangan sama niyo yung buhangin. Nasaan na iba? May eksperto lang gumagawa nito. Pawang eksperto lang. Ay, ibang channel pala to. Ayan na, oh, yan oh, kompleto na.
Ayan.
Tatlo sila. Isa. Yan oh, dalawa, tatlo. Kala nyo ha, papanggap pa kayong buhangin ha. Oh, yan na. Oh, tropa yan, magtatropa yata yan eh. So, mga gonggong, ang dami namin nahuli na crabs. Tsaka yung mga, ewan ko ano tawag dito, yung may mga shell na may paa. Ayan oh. Ang dami na niyan. Nasa 10 na yata. Kanina, ang hirap-hirap makahuli, ang ilap-ilap ngayon, ang dami, nagpapakita na, lumalabas na. Pag siguro ganito tanghali, yung tirik na yung araw, oh. Saka sila lumalabas, ang dami na namin nahuli. Nalaman na namin yung technique kung paano sila hulihin. Ayun oh. Sundutin mo nga aya.
Ayan o, ayan o. Wow, wow. Ito, bully to eh, bully. Inaawa niya yung nasa dulo oh. Oh, ano, laban kayo. Teritoryo ko to eh. Yan yung pinakamatanda, yan yung pinakamalaking crab. Ayun na, may ikot na yung iba oh. Patay ka ngayon, rumesbak ang tropa niya. Ginagalaw ang mga tropa ko. Oh, yun oh. Oh, ano, lumabas na rin yung isang crab oh. Ala, ayan, nag-rumble na sila. Oh, ano, nag-riot. May riot po dito sa Fujairah, Snoopy Island. Yun na, yun na. Nako, delikado pala. Mainit din pala ang ulo nitong mga crab na to. Nakahuli na naman. Nasaan? Yun! Ang dami. Sunod-sunod na sila guys, lumalabas na pagkatanghali pala. Siguro naiinitan na babanas. Kaya lumalabas sa ano, dito sa dalampasigan. Dami na namin nahuli, lagpas 10 na yun. Dami namin maiuwi sa Dubai pagbalik namin. <laughs> Guys, bago yung ice cream.
Delicious!
Meron dito nagbebenta sa kalagitnaan ng beach.
Dito.
Tatlo. Dahil mainit, nasa isang spot lang kami. <laughs>
Grabe yung ano yung sky, napaka-clear. Ayaw nang tabunan ng araw.
Tamang ice cream muna. Mamaya na ulit kakain. So, tanghali na. Katanghali ang tapat na. Noon time, sobrang init na. Tirik na yung araw. Niligpit na namin ang aming mga tent at mga gamit. Naikarga na, naikamada na lahat. Mag-i-stop over lang kami dun sa may sulok, sa may mga puno. Doon kami magtatanghalian dahil sobrang init dito. Isa lang yung dala namin payong. Sarado mo na yan! Okay, pagkatapos mag-camping doon sa kabilang side, dito naman kami magla-lunch. Nakakita kami ng magandang spot sa ilalim ng mga puno. Nasa harap din ng beach na maraming bato. Uy, goods to. Malilom. Mainit na yung sikat ng araw. Sakit sa balat eh. Set up. Tama-tama, nainit ko na yung kanin tsaka barbecue. Kakain na tayo. Hey! Lunch muna tayo guys. <laughs> Ayun. Yung buti dito, pantay-pantay yung mga bato oh. Easy lang oh. Easy lang mag-set up. Mas maganda pala tong side na to. Medyo mas delikado lang. Masyadong matatalas yung bato. Matitigas. Iba yung formation ng bato rito. Matutulis. Ayan oh. Nagkamali ka dyan. <laughs> Basag ang mukha mo dito. Pero ang ganda dito sa side na to. Ang sarap. Hindi siya mabuhangin. Dito talaga maraming bato sa side na to pala. Dapat pala dito kami pumesto. Di bale, next time pag bumalik kami dito. Ayun oh. Puro mga natural na bato. Etong dito parang mga ano eh. Parang artificial na tinambak na lang dito.
Nandito pa rin kami sa Fujairah Snoopy Island. Lumipat lang kami ng pwesto dahil masyado na mainit dun sa may beach side. So lumipat kami rito sa may mga puno, sa ilalim ng mga puno. Dito kami magla-lunch, magkakape, papalipas ng init bago umuwi. Ayan, gising ka na, tulog tayo. <laughs> Patulog na, sarap ng hangin dito sa dalampasigan eh. Na magpahinga na kami dito, nakapagtanghalian na. Oras na para umuwi. So, naligpit na lahat ng gamit. All set, ready to go. Salamat sa pagsama niyo sa amin sa ating Snoopy Island camping. Mamba out, peace out, stay safe. See you next time.